So yan mga pre, nandito tayo sa Susano Road. Sa Susano Road tayo mga pre, oh. Papuntang, ito yung papuntang bayan. So, sa lahat ng mga ano mga pre, sa lahat ng mga nakasusuki, no? Sa lahat ng mga nakasusuki, uh, motor na Suzuki na nahihirapan bumili ng pi- mga pisa. No, kung, kung saan saan ka naghahanap ng pisa. So dito sa Susano Road, so lahat, sa lahat ng mga taga North Caloocan, no, taga Novaliches, taga S M Fairview. So dati kasi nahirapan ako maghanap ng uh, pisa ng uh, motor ko, no? Kasi Birdman motor natin, Suzuki. So nandito na rin lang ako sa Susano Road. So tuturo ko sa inyo kung saan yung bilihan ng mga pisa ng mga Suzuki. So dito yan mga master sa Susano Road. Yan ito papuntang bayan. So katabi lang siya na Star Bike, no? Ayan, Star Bike. So katabi siya ng Star Bike at ng Emilio. Ayan o, Emilio. So kung papunta ka ng bayan mga master, bandang kanan to, papuntang bayan, galing ka ng Camarin. So yan yung, dito yung bilihan ng uh, mga parts ng Suzuki. So kano siya ng ano, ano, ng Star Bike. So ayan, Star Bike. So mismo ang Star Bike din siya, no? So do, dito ka magbabayad sa Star Bike. Pero yung ah uh, uh, yung shop, ah, yung ano, yung tindahan is uh, dito sa tabi-tabi mismo. So makikita mo rito sa gitna. So yan mga master, ito yung Star Bike. Yan, nakalagay dyan, no, spare parts. So dito ka bibili yan. So yung tindahan na yun mga master, tatanong lang natin kung talagang lahat ng tinda ng parts nila dito is Suzuki. So ma'am, morning po. <laughs> For the vlog po. <laughs> Tatanong ko lang ma'am kung lahat ba ng pisa na nandito is pang Suzuki?
Suzuki po. Mayroon na rin po kaming ano, pang Honda.
Ah, mayroon na rin po kayong ibang parts.
Oh, yung hindi pa kompleto.
So pero karamihan po ng parts nyo is Suzuki, no?
Suzuki.
So lahat lahat yan mga ano yan, mga genuine.
Genuine po.
Ah, so yan mga master, oh, confirmado natin dito. So dito yan sa Star Bike mga master. Yeah, so yan yung shop nila. So pag linggo ma'am, sarado kayo, no?
Sarado.
Yon. So pag linggo mga pa mga pre, eh, sarado sila. So kailangan pag bibili kayo ng pisa dito is uh, Monday to Saturday lang. So yan, pag, pag bibili ka ng pisa, ah, uh, ano ka sa kanilang pisa, bibigyan ka nila ng resibo. Pagkatapos niyan, uh, dito ka magbabayad. So doon ka magbabayad, doon sa cashier. Ayan, si Kuya bumili ng pisa to. Kaya bumili kayo ng pisa sa Suzuki?
Opo.
Uh, ayan, so si Kuya. Oh. Taga saan po kayo?
Kamarin.
Oh, Camarin, yan. So ayan yung resibo ni Kuya, babayaran niya yan sa, ayan, so ang dami niyang binili, oh. Babayaran niya dun sa cashier. Doon sa loob. Tapos, babalik siya rito.
Para kunin yung pisa. So, yun yung pisa. Ito yung pisa ni Kuya.
Opo.
Ah, <laughs> ayan. Shout out po, ma'am.
Hello, good morning. <laughs>
<laughs> Pangalan po?
Ay, Grace Poe.
Ah, Grace. Yan. Shout out po kay Ma'am Grace. Kayo, kayo te. Shout out te.
Shout out po.
<laughs> Sige, maraming maraming salamat po. Ah. Ano, ma'am? Ah, may service din. Ah. So yan, dito pala mga master is mayroon din silang service ng mga ah, Suzuki, no? Kung papagawa kayo, ah, lahat ng Suzuki front, so gagawin nila dito, so nandito yung service nila. Ay, mga master. Dito yung may Starbucks. Ito yung service center ng Suzuki.
Service center ng Suzuki sa Starbike.
Ayan. So shout out po sa mga <laughs> Ayan, kung papaservice kayo ng Suzuki motor nyo dito pala.
Shout out! Ito lang po sa Starbike, Novaliches. Ito po ang pinakain namin.
Ah, thank you, thank you. So ayun mga master, ah, yun lang update ko sa inyo sa lahat ng mga naka-Suzuki dyan. Ng taga North Caloocan. Bye-bye po! Sila mga master, maraming salamat. Bye-bye, right? Sa lahat ng bumabiyahe, thank you. Boom!